Hello everyone! Hayan na nga! Ang content ko for today is ay ako ay magpapaganda ng hair at ito na nga syempre. Iyan ay pinaliguan ko muna ng walang conditioner according sa aming hair, hair, hairstylist na nakuha. So ayan, binoblower na niya, tutuyuin muna. At ganyan pala yung pagpapariban at pagpapakulay. Uh, after maliguan ay kailangang i-blower. So ayan, malapit na siyang matuyo. Pero alam mo actually, kahit naman hindi ako anuhin, kulayan, eh, eh, eh ano, i i-straight, eh, straight na yung hair ko. Pero ayan nga, ang unang ginawa ay binoblower pa lamang ay straight na. So ayan, pasensya na sa aming asong maingay. Talaga namang galit na galit yang si Ellie. So ayan, that before kasi nagkulay na ako, kaya nung yan, natatandaan nyo yung, yung isang content ko na naglagay ako na, bali isang ano lang yan, tatlong beses pala yang iti-treatment. Ganun kahirap magpariban at magpakulay. Kailangan tatlong beses talaga. So ayan, first coat pa lang yan guys. So nakita nyo, nagbuhaghag, ganyan talaga. Kasi may, may nakikita ko yung mga kababayan natin sa Hong Kong, no? Kapag nagpapa-straight, ganyan din. Binubuhaghag muna yung hair. And then ayan, nilagyan na siya ng second treatment. Ayan, ganyan. Uh, pero bago bago la, lalagyan ng second treatment, kailangan lagyan, uh, plantsahin muna pala. Yan, paplantsahin muna. Bali, pangalawa yan, pangalawang session na yan, guys. So, di ba, ang hirap magpaganda. Hindi, <laughs> hindi basta biro ang, yan, second treatment na, na dapat ay lagyan ng hairnet. So, ayan. Tiis ganda. Sobrang curious ako kasi sabi ko, baka ako'y lalong makalbo. Manipis na yung buhok ko ay baka lalong maubos. <laughs> Kasi guys, maganda dati yung buhok ko.
Dati kasi nagpaano ko, nagpa-bleach. Ang nangyari, nasira yung buhok ko. Medyo nairita nga ako sa nararamdaman ko dyan guys, kasi kakaiba. Hindi talaga ako sanay magpaganyan ng hair. Ay yung anak ko ay makulit. Gusto niya ako ay maganda sa date namin sa Sabado. Kasi guys, may date kami sa Sabado kasama yung kanyang mother-in-law to be. So ayan, na after ng thirty minutes na paglalagay ng treatment na yun for, for straighten, ayan na ang itsura. So guys, kaya ganyan yung aking buhok dahil, ay mali pala guys, sorry mali. <laughs> Patawa muna tayo. Yung palang nilagay mo ng iyan ay ano, pangkulay na, kinulayan na. Nung una treatment and then yung pangalawa kulay. So ayan, kinulayan na. Ang sama ng tingin ng apo ko sa akin dahil siguro sabi niya, Wowa, matanda ka na. Bakit nagpapaganda ka pa? Eh, maganda ka na, charot. <laughs> So ayan, nakita nyo, itsura ko niya para ako yung taga-pier na sumisisid ng coin sa pier. Diba guys? Ganyan. Pero sabi ni-, sabi nila, magbabago daw yan. Babag, mamaya, iba daw ang magiging itsura niyan pag na-treatment uli ng pang para sa straighten naman. Treatment, treatment. Yan, pangatlong treatment na yan guys. Pangatlong treatment na yan. So sana ano, sana successful, magustuhan ko yung yung result niyan. Yan, pangatlo na yan guys. Medyo ir-, nairita na ako dyan kasi pagod na pagod na ako. Ang hirap pala talagang mag paganda, magpa riban, riban yan, riban at saka ano ba yun? Brazilian. So ganyan ang itsura ng Brazilian, may nag, naging pula tuloy siya, pula. Kasi kakakulay ko lang two weeks ago. Pero hindi naman siya nagkulay. Akala ko lang pala yun. So ayan guys, na bali na ano ko na yan, na nahugasan ko na, naliguan ko na, in-, ini-straight na, inaano na niya ako, uh, binoblower na naman yung hair ko, ayan. Ayan guys, diba? Labas na yung beauty ko, charot. Talagang bumata na ako at gumanda. So, sa gustong magpa-reband, uh, P M lang, sobrang mura lang. Kasi talagang mura siya ng dalawang libo kaysa parlor. Ibang-iba. Oh, nakita nyo. Maganda. Talagang tumanda na ako.
<laughs> Lumabas na yung aking ano, pagkawowa dahil, uh, dahil yung ilalim ay namula. Pero mamaya, kapag after niya ng plancha, sobrang bongga niya, ng ganda. Akala ko nga ano eh, akala ko nung ang um, matatapos na yung video, akala ko mukhang taga, mukhang naninisid pa rin ako ng coin sa pier eh. Pero ang ganda ng result niyan guys. Uh, hindi po ako maputi pero ako po'y pumuti sa aking hair. As in, ang ganda. Alam nyo ba guys, sa mga hindi nakakaalam, uh, ako ay fifty years old na. Ngayon lang ako nakapagpa-reband, as in. Hindi ko ginagawa yan kasi una sa lahat, ang buhok ko ay bagsak, hindi naman siya kulot. Pangalawa, natatakot akong makalbo. Uh, <laughs> pangatlo, sayang, mahal kasi ang pariban. Pero nung ikinasal yung panganay ko, nagpa, ano ako, nagpa-bleach. Na sayang yung buhok ko, doon nga ako nakapagpaputol. So, ayan. After na maplantsa, sabi ko, baka pwedeng ilipat niya yung hati. Kasi yung gitna ay ako ay nakakalbo na. Yan, medyo sa tabi. Sabi ko, medyo sa tabi naman. Kasi nga, ang lagi kong hati ay sa gitna. Kaya parang medyo nakakalbo na ako. Kaya nirequest ko sa kanya na sa tagiliran naman niya ako hatian. So, ayan. Sana, sabi niya, dapat daw laging ganyan sa tabi ako maghahati. Dahil sa ngayon, pahirapan dahil nasanay nga ako sa gitna. So, yung mga baby hair, ayan na ang result. Sobrang ganda na. Bumata ako ng tatlong paligo. At negra ako ay ako ay pumuti. O, diba? So, sa mga gusto magpaputi, magpa, magpa, magpa-blondie lang kayo ng hair, puputi na kayo, charot. So, hindi, hindi lang. Sa gusto magpaganyan, i-P M nyo lang ako. Talagang sobrang mura. Maganda siya. Maganda siyang tumarbaho. Ayan, kitang-kita nyo na.